Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan ng Administrasyong Marcos ang pagbuo ng pangmatagalang solusyon sa panawagang taas sweldo para sa mga guro. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, sa ilalim ng Salary Standardization Law of 2019 ay paunti-unting tinataasan ang sweldo ng mga guro simula pa noong taong 2020 tulad ng iba pang empleyado ng gobyerno. Magkagayunman, sinabi sa kanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pag-aralan kung paano gagawing pangmatagalan sa halip na kada taon ang pagtataas ng mga sweldo ng mga guro. Kabilang anya sa magiging batayan ng itatakdang sweldo ang lagay ng ekonomiya at paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa mga susunod na taon. Nauna nang nanawagan ng Alliance of Concerned Teachers na gawing 50,000 piso ang entry-level pay ng mga guro at 33,000 piso naman para sa mga empleyadong nasa salary grade 1. Ayon naman sa Department of Budget and Management, ipinatupad ang huling tranche ng pagtataas ng sweldo ng mga kawani ng gobyerno noong 1 ng Enero ngayong taon. Nagbabala ang Climate Change Commission o CCC na magpapatuloy at magiging mas madalas pa ang pag-init ng panahon sa mga susunod na buwan. Ayon kay CCC Commissioner Albert de la Cruz Sr., makararanas ang bansa ng sunod-sunod na heat wave sa kabila ng malakas na pag-ulang dala ng hanging habagat at mga localized thunderstorm. Matatandang idineklara na ng PAGASA ang pagdating ng El Nino sa bansa. Ayon pa kay De La Cruz, nakararanas na ng tagtuyot ang mga probinsya ng Apayao, Cagayan at Kalinga matapos mabawasan ng hanggang 60% ang inaasahang pag-ulan sa mga lugar na ito. Nararanasan na rin umano ito sa mga lalawigan ng Isabela at Tarlac. Sa kabila nito, nagbabala si De La Cruz sa publiko na mag-ingat din sa biglaang pag-ulang dulot ng El Nino na maaaring mauwi sa pagbaha. Aabot sa 100 tauhan na, kabilang ang 20 opisyal ang tinanggal sa pwesto ng Bureau of Corrections. Ito ay sa gitna ng ginagawang investigasyon ukol sa pagpasok ng mga kontrabando sa New Bilibid Prison. Ayon kay BuCor Director General Gregorio Catapang Jr., nasa kustodiya nila ang mga natanggal na tauhan para patuloy na maimbestigahan. Sinabi ni Catapang na sari-saring kontrabando ang ipinupuslit ng mga preso na nakalulusot sa mga inspeksyon. Halimbawa niya ng mga ito ang pampaalsa sa tinapay na ginagamit sa paggawa ng lambanog at kalapating sinasanay para magpuslit ng droga. Noong linggo, nabawi mula sa ilang preso ang isang granada, mga improvised shotgun at mga bala, dalawang tubo at sari-saring patalim.
Pinagtibay ng Commission on Elections en Banc ang pagkansela sa registration ng An Waray Party List Group. Ibinasura ng Comelec en Banc ang motion for reconsideration ng An Waray matapos kanselahin ng Second Division ang rehistro nito. Tinanggalan ng rehistro ang An Waray nang maupo sa pwesto bilang representative sa Kamara ang second nominee na si Victoria Isabel Noel kahit walang Certificate of Proclamation mula sa 2013 elections. Maliban dito, isang pwesto lang ang inilaan sa Kamara para sa An Waray batay sa bilang ng mga nakuha nitong boto. Ayon sa Comelec, may kapangyarihan ito na tanggihan o kanselahin ang rehistro ng anumang partido na susuway sa anumang patakaran sa eleksyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Bench Bondoc. Magandang gabi.